Hindi mo na maangat ang braso mo. Panoorin to bago pa lumala. Palagi bang masakit ang balikat mo? Hirap ka bang iangat o ikot ang braso mo? Baka hindi lang ito simpleng pagkapagod, maaaring shoulder arthritis na ito. Ang shoulder arthritis ay isang masakit na kondisyon sa kasukasuan ng iyong balikat. Ang dalawang pangunahing uri ng shoulder arthritis ay osteoarthritis na maaaring dahil sa mga taon ng labis na paggamit o pinsala, at rheumatoid arthritis. Sa osteoarthritis, ang cartilage o padding sa pagitan ng mga buto ay kinakain o nauubos, kaya nagkikiskisan na ang mga buto na nagdudulot ng kirot. Sa rheumatoid arthritis, mismong immune system mo ang nagpapasiklab sa kasukasuan, kaya nagkakaroon ng pamamaga. Sa paglipas ng panahon, nasisira ang cartilage at buto sa loob ng kasukasuan. Pinakakaraniwang sintomas, masakit na balikat, at habang lumalala, lumiit ng lumiit ang galaw ng balikat mo. Kung nararanasan mo ang mga sintomas na ito, huwag nang ipagwalang bahala. Kumonsulta agad sa iyong doktor para maibsan ang sakit at maprotektahan ang iyong kasukasuan. Mas maaga, mas maganda ang resulta. Ako po si E A. Alberto Santos, nagpapaalam muna. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ako para sa mas marami pang kaalaman sa kalusugan.